So lipat tayo. Yung nilipatan namin guys is ano rin to, ayun yung alaga ko, si Bak. Ito sa amin talaga to na ayun o, maisan sa kapalayan. So ang problema dito, nauuna pa silang umarbest guys. This time, uh, tikling naman ang hulihin natin. Saka watercock hen or kanugtog sa Tagalog. Yan, dyan lang sa may kabila. Ayan yung ilog oh. So lipat muna tayo rito, gawa tayo ng pwesto na paglalagyan. So sana makakuha tayo ng tikling. At palagi na lang zebra dove or ano yung hinuhuli natin. Itong red colored dove. So dito muna tayo. Lipat tayo. So medyo masukal yung daanan guys. Gawa ng malapit na rin itong harvestin. Dito muna tayo. So stay tuned lang guys. Ito na yung palayan na pepwestuhan natin. Ayan na oh. So stay tuned lang. Balik tayo guys sa pwesto natin. Doon. Wala tayong nakuhang tikling. Masyadong maila, nagtatago sila sa ilalim ng palay guys. Maririnig mo pero hindi mo makita. So balik tayo dun oh. Ayan. Ayan, nagliliparan na sila. Diyan sa likod ng maliit na saging yung ano natin guys, hideout natin. So stay tuned lang guys.
Buhi ka pa. Mm. Yan yung puno ng Gmelina guys, oh. Yan. Yan ang target. Saka ito. Yung puno na yan. Tapos ito. Sa baba pala yan. Yan. Pala yan. Babantay kami ng palayan guys. Ano. Meron kaming huli oh. Ayan. Tatlo yan. Yan. So, stay tuned lang guys. Baka madagdagan pa yan. Ang dapo. Daming bayabas guys. Oh. Nahinog na yan. Guys, ang dami nila guys. Ayan guys, oh. Pakuha ko ng isa. Ang dami nila guys, no? Kung ganun karami guys yung uubos ng binhi nyo, wala talaga matitira guys. Kaya pasintabi lang po sa mga bird lovers dyan. Dahil sa aming mga magsasaka guys, talagang salot o namimeste talaga sila ng pananim. So intindihin na lang natin guys, no. Kung hindi kami guys magpe-pest control ay ganun din, wala kaming maibibentang palay at bigas sa ating market. So pag humina guys yung produkto namin mga magsasaka, mamahal yung bigas. Gawa ng problema natin ngayon. May problema tayo sa presyo ng palay. So pakiunawa na lang guys at pasintabi sa ano, sa ating mga bird lovers dyan. So ayun, stay tuned lang guys. Salamat at salamat sa pag-intindi. So ayun, hindi na ako nakapag video guys. So hapon na, ayun o, palubog na yung araw. So may ibon pa dun oh. Pero tama na to, uwi na tayo. Ayun o, gagis na naman na ang binhi dito sa kabila. Yun, lubog na ang araw. Ayan yung huli natin guys oh. Yan. So twelve pieces yan. So ayan. Salamat guys, salamat sa panonood. Salamat sa inyong suporta. At uwi na tayo. Sigurado na ang ulam. May pandagdag ulam na naman tayo.